Magandang umaga po sa atin lahat mga kagulay. So ngayong araw, uh, ipapakita ko po sa inyo ito pong ating bagong kalabasa na ang pangalan po ay si Suprema Gold. Opo mga kagulay, uh, Suprema Gold po. Ano po? So ito yung ating bagong kalabasa. So ito pong kalabasang ito ay unang-una matibay po sa pangungulot. Ano po? Itong pangungulot na ito, ito po yung tinatawag na squash Uh, leaf curl Philippine virus, na kung saan na pag tumama po itong virus na to sa inyong kalabasa ay hindi na po makakabunga. Ano po? So itong Suprema Gold mga kagulay, so matibay po siya sa pangungulot, ano po, sa virus. At isa pa po sa kagandahan niya, ang kanya pong uh, edad umaabot lamang po ng ninety-three to ninety-six days pakatanim. So maaari na po kayo niyan mag-harvest. Ito pong halaman mga kagulay, so napakaganda po ng kanyang uh, plant vigor. So very strong po siya. So ibig sabihin, uh, kaya niyang mag-adapt kahit sa anong klima, tag-ulan, tag-init. So pwede po siyang itanim. Ano po? So ang kanyang shape mga kagulay, ayan po ay big flat round. Ano po? So kapares lang po yan nung dati natin na Suprema. Ano? At ang kanyang uh, balat, so makikita nyo po ay dark green po siya. Then pag yan po ay uh, binuksan natin or biniyak natin, so ang kulay po ng kanyang laman ay yellow-orange. Ano po? So ang kanyang fruit weight mga kagulay, ang bigat niya, so medyo malalaki po ito ng konti kumpara dun sa dati nating Suprema. Ito po ay umaabot ng uh, four hanggang six kilos. Ano po ang isang piraso po ng bunga. At kung ito naman po ay lutuin natin, so ang lasa po nito mga kagulay ay so napakasarap po siya at napakaligat. Kaya po mga kagulay, kung kayo po ay nagpaplanong magtanim ngayon ng kalabasa, itong uh, malalaking kalabasa, so ito na po ang piliin nyo, ang itanim nyo, si Suprema Gold, at sigurado uh, makakaani po kayo dito ng marami. So yun lamang po, magandang araw sa atin lahat.